Foundation on the Apostles.
Sa pahayag niyang ito, kapatid na Diyo, ay may ginamit po siyang talata, yung Efeso 2:20, para patunayan na yung iglesia nakatayo sa mga apostol. Para palitawin lang na yung iglesia po nakatayo sa ibabaw ng mga apostol. Ito po ang tanong. Yun po ba'y mali o hindi tama?
Mukhang maganda yung tanong mo, kapatid na Michael, pero pareho yung sagot eh.
Opo.
Tama o hindi?
Pero halatang halata, he is trying to twist what is in the Bible.
I like your English, but Mike, twisting the scriptures.
Opo. Pervert, in other words.
Yes, definitely, that's correct.
Opo.
Ayan, so napanood niyo po yung medyo mahabang paninira ng mga taga-Iglesia ni Cristo ni Manalo. Eh ginamit po nila yung Efeso 2:20 at yan kasi yung ginamit din ni Attorney Marwil Llasos, isa po sa mga magigiting nating apologist sa Iglesia Katolika dito sa Pilipinas. Ngayon, sabi kasi nila mga kababayan, base po dito sa Efeso 2:20, itong phrase na kinasasaligan ng mga apostol, o sa Ingles ay Foundation of the Apostles, eh kasi si Attorney Marwil, sabi niya eh Foundation on the Apostles. Eh grabe talaga, tutol na tutol kaagad sila doon. Sa puntong ito ng ating programa, kung hindi ka pa nakasubscribe, pakiclick po ng subscribe button at ng notification bell para updated po tayo sa ating mga susunod na videos. Kaya, let's go at simulan na natin! Magandang araw mga kapatid and welcome na naman sa isang episode ng Fact Busters PH. Dito po sa Mateo 16:18 may binabanggit po na bato. At ang batong ito, dyan po itatayo ng ating Panginoong Kristo ang kanyang iglesia, mga kababayan. Ngayon, ito pong tanong, sino po ba ang tinutukoy na bato sa Mateo 16:18? Saan bang bato itatayo ni Kristo ang kanyang iglesia base po sa nasabing talatang ito? Ito, pakinggan natin yung dalawang ministro ng Iglesia ni Cristo ni Manalo at hayaan natin silang i-explain sa atin kung ano po yung aral ng Iglesia Katolika. Ito, pakinggan natin si Jose Ventilacion at si Michael Sandoval, mga kapatid.
Ayon kay Attorney Mars, ay kay Apostol Pedro daw nakatayo ang tunay na iglesia. Panoorin po natin siya.
Kaya po yung mga nagsasabi na yung iglesyang tinatag, yung bahay na itinatag ni Kristo sa ibabaw ng bato na si Pedro ay natalikod, para na rin nilang sinabi na si Kristo ay inutil at isang taong mangmang.
Oh, yan po ang paninindigan nila, kapatid na Diyo. Ang Iglesia Katolika raw po, yung iglesyang itinayo ng ating Panginoon Kristo, ay nakatayo kay Apostol Pedro. Kapatid na Diyo, alang-alang din sa mga sumusubaybay sa atin kasi baka isipin po nila ganito. Baka naman itong sinabi o ipinahayag ni Attorney Mars, eh hindi yan talagang opisyal na doktrina o aral ng simbahang Katoliko.
Hindi niya inimbento lang yan, kapatid na Michael. Yung aral nila na si Apostol Pedro, ang bato na tayuan ng iglesia ay pinatutunayan niya ng isang cardinal, si Cardinal James Gibbons. Sa kanyang aklat na The Faith of Our Fathers, tinagalog ni Rufino Alejandro, kaya ang pananampalataya ng ating mga ninuno ay ganito ang nakasulat, ay ito ang kanilang pahayag. Sa pahina 105, ang salitang Pedro sa wikang Syro-Caldaico na siyang ginamit ng ating mananakop ay nangangahulugang bato. Si Jesus na ating Panginoon ay nagtatag ng iisa lamang iglesia na minarapat niyang itayo sa ibabaw ni Pedro. Sa makatuwid, ang alinmang iglesyang di kumikilala kay Pedro bilang kaniyang kinatatayuan ay di siyang iglesia ni Kristo. Yan ang opisyal na pahayag ng Cardinal, kapatid na Michael, na ang iglesia na tunay o opisyal ay nakatayo kay Apostol Pedro.
Bang, galing naman. O, sige, sige. So tama po yun mga kapatid, ano? Ang paniniwala po natin, ang iglesia na itinayo ng ating Panginoong Kristo ay itinayo po kay Pedro. At siya po yung tinutukoy na bato sa Mateo 16:18 at nakasulat din po yan sa ating opisyal na doktrina na nasa Catechism of the Catholic Church, paragraph 552. So base po sa aral ng Iglesia Katolika, mula po sa napanood nyo kanina, si Pedro po ang tinutukoy na bato kung saan itatayo ni Kristo ang kanyang iglesia base po sa Mateo 16:18. Eh ano naman po ang mga sinasabi ng mga ministrong ito? Ito, pakinggan natin yung kanilang paninira.
Kaya balikan natin yung pahayag po ni Attorney Marwil doon sa kanilang programa na ina-upload sa YouTube. Kanino raw po ba talaga itinayo ang tunay na iglesia ayon kay Attorney Marwil?
Ang sabi niya, ang foundation daw ng simbahan o ng iglesia ay ang mga apostol, especially Apostle Peter. Kaya niya binigyan ng emphasis si Apostle Peter sapagkat yun ang kanilang kinikilalang bato na pinagtayuan ng iglesia. Pakinggan po natin ang pahayag niya.
Kaya titingnan po natin kung ang ating iglesyang kinabibilangan ay mapapatunayan na there is an unbroken line of succession with the apostles, especially with the Apostle Peter. Kasi ang simbahan ho, ayon sa 2:20 ng Efeso,
Na mga itinatayo sa ibabaw ng kinasasaligan ng mga apostol at ng mga propeta, na si Kristo Jesus din ang pangulong bato sa panulok.
ayon, ang sabi, founded on the apostles, no? Foundation on the apostles.
Sa pahayag niyang ito, kapatid na Diyo, ay may ginamit po siyang talata, yung Efeso 2:20, para patunayan na yung iglesia nakatayo sa mga apostol. Ang nakatatawag ho ng pansin, ginamit niya yung Tagalog translation ng Biblia, yung Efeso 2:20.
Aha. Tama.
Pero nung isalin po niya sa Ingles, iba ang kahulugan sapagkat ang sabi niya mismo,
Na mga itinatayo sa ibabaw ng kinasasaligan ng mga apostol at ng mga propeta, na si Kristo Jesus din ang pangulong bato sa panulok.
Ayon, ang sabi, founded on the apostles, no? Foundation on the apostles.
sa pahayag niyang ito, kapatid na Diyo, ay may ginamit po siyang talata, yung Efeso 2:20, para patunayan na yung iglesia nakatayo sa mga apostol. Ang nakatatawag ho ng pansin, ginamit niya yung Tagalog translation ng Biblia, yung Efeso 2:20.
Aha. Tama.
Pero nung isalin po niya sa Ingles, iba ang kahulugan sapagkat ang sabi niya mismo,
Na mga itinatayo sa ibabaw ng kinasasaligan ng mga apostol at ng mga propeta, na si Kristo Jesus din ang pangulong bato sa panulok.
Ayon, ang sabi, founded on the apostles, no? Foundation on the apostles.
ang sabi po niya, founded on the apostles.
Aha.
Yung kanyang translation mula sa Tagalog na ginawa niyang founded on the apostles para palitawin lang na yung iglesia po nakatayo sa ibabaw ng mga apostol. Ito po ang tanong. Yun po ba'y mali o hindi tama?
Mukhang maganda yung tanong mo, kapatid na Michael, pero pareho yung sagot eh.
Opo.
Tama at
Oh, mali po at hindi tama.
mali at hindi tama.
Oho. Mm-hmm.
Ayun. Kasi pagka binasa natin yung English translation yan, oh, ganito ang ating mababasa.
Mm-hmm.
Ito, simula sa King James Version ng Ephesians 2:20, and are built upon the foundation of the apostles and prophets, Jesus and Christ Himself being the chief cornerstone.
Opo.
Pagka isasali natin yan sa wikang Pilipino, sa Tagalog Bible, ganitong nakasulat, na mga itinatayo sa ibabaw ng kinasasaligan ng mga apostol at ng mga propeta na si Kristo Jesus din ang Pangulong Bato sa Pangulok. Mga kapatid, yung translation ni Atty. Marwil na founded on the apostles, mali yun. Kasi sa Biblia, built upon the foundation of the apostles and prophets, nakatayo sa pinagsasaligan o pinagtatayuan ng mga apostol at ng mga propeta na yung foundation stone o cornerstone, hindi si Pedro, kundi ang sabi sa talata, Jesus Christ Himself being the chief cornerstone. Kaya maling-mali yung pagkaka-translate ni Ginoong Marwil Llasos. Ay isipin mo, abogado pa naman yan, kapatid na Michael.
Teka muna, hindi natin siya nilalait, ano po. Pero halatang halata, he is trying to twist what is in the Bible.
Oo, hindi. I like your English, but Mike, twisting the scriptures.
Opo. Pervert, in other words.
Yes, definitely, that's correct.
Opo.
Ayan, so napanood niyo po yung medyo mahabang paninira ng mga taga-Iglesia ni Cristo ni Manalo. Eh ginamit po nila yung Efeso 2:20 at yan kasi yung ginamit din ni Attorney Marwil Llasos, isa po sa mga magigiting nating apologist sa Iglesia Katolika dito sa Pilipinas. Ngayon, sabi kasi nila mga kababayan, base po dito sa Efeso 2:20, itong phrase na kinasasaligan ng mga apostol, o sa Ingles ay Foundation of the Apostles, eh kasi si Attorney Marwil, sabi niya eh Foundation on the Apostles. Eh grabe talaga, tutol na tutol kaagad sila doon. Eh, ayon sa kanila, mali daw ang pagkakaunawa at yung pagkakatranslate ni Attorney Marwil Llasos tungkol po dito sa Efeso 2:20. Mali daw yung Foundation on the Apostles. Nako, at sabi pa nila, eh, hindi daw itinayo sa ibabaw ng mga apostol ang iglesia base po sa 2:20 ng Efeso. Di ang tanong, totoo ba ito mga kababayan?
Eh, babalikan muna natin yung talata kasi may binabanggit dito na cornerstone. Yan po ang ating Panginoong Kristo. Eh, tanong, naniniwala ba ang mga Katoliko na si Kristo ay cornerstone? Oo, naniniwala po ang Iglesia Katolika na si Kristo ang cornerstone. Nasa Lumen Gentium paragraph 6 na ibinigay po at ipinahayag ni Pope Paul VI noong November 21, 1964, ganito po ang ating mababasa. Often the church has also been called the building of God. The Lord Himself compared Himself to the stone which the builders rejected, but which was made into the cornerstone. Yan po ang ating nabasa dito po sa Lumen Gentium paragraph 6, mga kababayan. So hindi naman po tayo tutol na si Kristo ay chief cornerstone, mga kababayan, at dapat alam natin kung ano yon, yung chief cornerstone. Yan po yung bato na nasa pinakagilid po ng foundation ng building, mga kababayan. Pero dahil si Kristo ay cornerstone ayon sa Biblia, hindi na ba maaaring maging foundation ng mga apostol? Susuriin natin yan, mga kababayan. Babasahin natin ang isang talata sa Biblia sa Apokalipsis 21:14, ganito po ang ating mababasa. At ang kuta ng bayan ay may 12 pinagsasaligan, at sa mga ito'y ang 12 pangalan ng 12 apostol ng Kordero. Klarong-klaro po ng ating nabasa, ang mga apostol ay 12 foundations. Klarong-klaro po, mga kababayan. Kaya ang mga apostol ay maaaring maging foundation ayon po sa Biblia. Pero sasagutin na rin natin yung tanong. Mali ba itong sinabi ni Atty. Marwil Llasos na foundation on the apostles? Yung mga apostol, doon sa kanila itinayo ang iglesia, mga kababayan? Sige nga, suriin nga natin. Eto, babasahin natin yung iba't ibang salin ng Biblia, no? Ito pong New International Reader's Version, ang nakalagay po dito, you are a building that is built on the apostles and prophets. They are the foundation. Klarong-klaro po. Yung mga apostol at mga propeta, they are the foundation, mga kapatid. Itong nasa Tree of Life version, ang sabi, you have been built on the foundation made up of the emissaries and prophets. Klarong-klaro. Isa pang salin itong International Children's Bible. You believers are like a building that God owns. That building was built on the foundation of the apostles and prophets. Klarong-klaro po, mga kababayan. Isa pang salin. Itong Tagalog version, kasi English yung binasa natin, ano? Ito nasa Filipino Standard Version, ganito po ang ating mababasa.
Tulad sa gusali, kayo'y itinayo na ang saligan ay ang mga apostol at ang mga propeta. Klarong-klaro, ang foundation, yung saligan, ay ang mga apostol at mga propeta. O di ba? Napakaklaro naman yan. Kaya tama po yung sinabi ni Atty. Marwil Llasos na yung foundation on the apostles. Tama po yun. Mali po yung mga ministrong ito talaga, no? Eh, naunawaan ba kasi nila itong nasa Efeso 2:20? Sa palagay ko, hindi talaga eh. Katunayan, babasahin natin ng isang aklat. Ito pong Ephesians Bible Study Commentary ni Curtis Vaughan. Ganito po ang ating mababasa sa 1977 edition. Page 65, ganito po ang ating mababasa. Ililiwat ko na po sa Tagalog. Paano ba natin dapat unawain ang kinasasaligan ng mga apostol at ng mga propeta? Ang mga apostol ba at mga propeta ay mga foundation? Si Kristo ay ang chief cornerstone. Ang mga apostol at mga propeta ay mga foundation. At ang ibang mananampalataya ay ang superstructure. Klarong-klaro naman yan, mga kababayan. Ang mga apostol po at mga propeta ay talagang foundation, mga kapatid. Kaya nga dito sa salin ng Worldwide English New Testament ang nakalagay, the apostles and prophets are like the lower walls of the house, and you are the building on this foundation. Klarong-klaro talaga, mga kababayan. O, di ba? Kung nagigets nyo po kung anong ibig sabihin nito, eh ganito. Yung nasa gilid, si Kristo po yon. Siya yung cornerstone, yung mga nasa corners po. Pero yung nasa gitna, between the four lower corners of the building, dyan po yung mga apostol at mga propeta, mga kababayan. At yung nasa taas na, eh di yung mga mananampalataya, mga kapatid. Eh naunawaan ba nila ang Efeso 2:20? Eh hindi naman eh. Kaya sa sinasabing ito ng mga ministro ni Manalo, palpak talaga. Kaya, busted yan, mali yan. Nako, palpak talaga. Eh paano naman ang mga ministro ni Manalo mapapatunayan sa atin na si Kristo talaga ang bato sa Mateo 16:18? Ito, pakinggan natin sila, mga kapatid.
Kaya nga po, bakit maling doktrina? Pansinin po ninyo, bakit maling doktrina o maling aral na si Apostol Pedro ang bato na pinagtayuan ng tunay na iglesia at hindi raw po ang ating Panginoon Kristo, kapatid na Diyo?
Kaya mali yan sapagkat sa Biblia, ha, tatandaan natin noong sabihin ng ating Panginoon Kristo na itatayo ko yung aking iglesia.
Opo.
Di ba ang kausap ay si Apostol Pedro? Kaya pinakamabuti, tanungin natin si Apostol Pedro, siya ba ang bato na pinagtayuan ng iglesia? Sino ba tinuro ni Apostol Pedro na batong pinagtayuan ng iglesia? Basahin natin ang kanyang pagtuturo dito sa Gawa 4:10 hanggang 11, ganitong nakasulat. Talastasin ninyong lahat at ng buong bayan ng Israel Na sa pangalan ni Hesu Kristong taga Nazaret, na inyong ipinako sa krus, na binuhay ng Diyos na maguli sa mga patay, dahil sa kanya ay nakatindig ang taong ito sa inyong harap na walang sakit. Siya ang bato na itinakwil ninyong mga nagtayo ng bahay na naging pangulo sa panulok. Kaya sa pahayag na ito ng apostol na si Pablo, si Pedro, na ang bato, sabi na siya ang bato na itinakwil ninyo. Ang tinutukoy niyang siya, yan ay ang ating Panginoong Hesukristo. Siya nagturo na ang ating Panginoong Kristo ang bato at hindi ang sarili niya ang itinuro niya na bato.
Kaya tayo po naninindigan, kapatid na Diyos, gaya po ng nalalaman ninyo at nanonood ng maraming kaanib sa Iglesia ni Cristo, ang paninindigan po ng iglesyang ito ay kung ano yung pagtuturo ng Biblia na ang tunay na iglesia ay itinayo o itinatag ng ating Panginoon Kristo. Pero ang batong pundasyon, hindi po si Apostol Pedro, kundi ang ating Panginoong Hesukristo.
Ayan, so napanood niyo po ang mga ministro ni Manalo, mga kababayan. Ginamit po nila yung Gawa 4:10 hanggang 11 para patunayang si Kristo talaga ang bato sa Mateo 16:18. Eh dito, si Kristo daw ang batong panulukan ayon po sa talatang ito, mga kababayan. Eh, tanong, tama ba ang kanilang ginawang ito, mga kababayan? Eh, tignan niyo po, mga kapatid, ha? Sa Ingles, si Kristo po, yung tinutukoy dito, He is the cornerstone. Hindi naman tayo tutol doon. Eh. Klarong-klaro naman yan eh, sa ating aral. Ayan oh, sa Lumen Gentium number 6, si Kristo po ay chief cornerstone, mga kapatid. Pero tandaan natin, ang mga apostol ay mga pundasyon din, mga kababayan. At si Kristo dito, yung bato na tinutukoy, ay itinakwil po. Eh ang tanong, yung nasa Mateo 16:18 ba, yung bato na kung saan itatayo ni Kristo ang kanyang iglesia, itinakwil ba yun? Nako, walang ganung nakasulat sa Mateo 16:18 ha. Palpak talaga. Kaya tandaan natin, hindi po sinabi sa Mateo 16:18 na ang bato na kung saan itatayo ni Kristo ang kanyang iglesia ay itinakwil, mga kababayan. Kaya malayo talaga sa konteksto eh. Yung nasa Gawa 4:11 at sa Mateo 16:18. Kaya sa sinasabing ito ng mga ministro ni Manalo, busted yan, mali yan. Nako, palpak talaga. E tandaan po natin, mga kababayan, ang lengguwahe ng ating Panginoong Kristo habang siya po ay nagsasalita sa Mateo 16:18 ay hindi po sa Grego, kundi sa Aramaic. Kaya kung titingnan ninyo dito po sa iba't ibang salin ng Aramaic Bible, eh mapapansin na yung Peter at yung rock, eh parehas na lengguwahe po. Ayan no, yung nakasulat sa Aramaic English New Testament I say also to you that you are Kepha, and on this Kepha, I will build my assembly. Klarong-klaro mga kababayan, kahit nga dito sa Aramaic Peshitta New Testament Translation, you are a rock, and on this rock, parehas talaga. O dito nga sa the first century Aramaic English Interlinear Bible, you are the stone, upon this stone I shall build my church. Kahit nga dito sa kanilang paboritong salin mga kababayan, yung Lamsa Translation, I tell you also that you are the stone. Yun po si Pedro. And upon this stone, I will build my church. Napakaklaro talaga, mga kababayan. At dahil dito, napatunayan na naman natin na si Pedro talaga ang bato na tinutukoy sa Mateo 16:18, mga kababayan. Ano po ang masasabi ninyo sa ating napakagandang episode? Comment down below, mga kababayan. At kung like mo ang video na ito, paki-smash ng like button at mag-subscribe na sa ating YouTube channel, Factbusters PH. Kaya, huwag maniwala sa sabi-sabi, check mo na kung fact nga talaga. Hanggang sa susunod na The Rock episode, ako po si KaBurnok at ito ang Factbusters! Palpak talaga itong si Jose Ventilacion at si Michael Sandoval. Palpak talaga. Masarap talaga ang dinuguan, mga kapatid. Nako, ang sarap talaga. Pero bakit hindi daw pwedeng kumain ng dinuguan? At totoo bang bawal ito sa Biblia? Abangan po ang ating dinuguan episode sa Factbusters! Ayon sa Biblia, kailangang suriin ang mga aral ng iba't ibang mga mangangaral sa ating panahon. Ito po ang programang maghahatid sa inyo ng komprehensibong pagsusuri. Ako po si KaBurnok at ako ang inyong taga-suri. Mapapanood na ang mga videos ng Tagasuri sa ating YouTube channel sa Factbusters PH. If you click the join button and enjoy other freebies para sa atin, para suportahan ang ating YouTube channel dito sa Factbusters PH. Maraming salamat at see you sa ating Super Busted Kada at Busted Kada freebie, mga kapatid.
Nasa iyo na talaga lahat eh. Mayabang, hambog, tanga, bobo. <laughs>
Those who strive with you
Baka si KaBurnok walang alam sa Biblia, hindi niya naunawaan ang kanyang binabasa.
Kaya ayaw mong pakita ng mukha kasi wala kang Amerikana, wala kang barong. Ano? <laughs>
Busted talaga ako.
Pasensya na po kayo, KaBurnok, ano? <laughs>
4 na taon na nating ipinagtatanggol ang pananampalatayang Katoliko. Ito ang Fact Busters!
Mga kapatid, magandang araw po at kapayapaan ay maghari sa ating isipan at sa ating puso. At follow and subscribe, Factbuster PH at The Beloved Catholic sa Facebook page ni KaBurnok. At abangan niyo si KaBurnok, no? <laughs> Dahil marami siyang i-reveal na mga maling aral at matutuhan natin ang katotohanan. Dahil ang katotohanan ay magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the life. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.